Magandang gabi, mga kaibigan. Ito po si DJ Niko. At ngayong gabi, isang kwento ng inspirasyon at pag-asa ang ibabahagi natin. Kwento ito ng isang lalaking pinangarap lang noon ang isang mas magandang bukas. At kahit ilang beses siyang nadapa, hindi siya sumuko. Ito ang kwento ni Marco na pinamagatang Laban Lang, Huwag Susuko. Sana ay makuha rin nito ang puso niyong lahat, gaya ng pag-antig nito sa puso ko. Makinig kayo at sana'y ma-inspire kayo tulad ko. Dito lang sa segment ng Ghostwave Music, Ghostwave Radio. Dear DJ Niko, gusto ko lang pong i-share ang kwento ko. Baka sakaling makatulong to sa kahit isa lang na nakikinig ngayon. Ako po si Marco, lumaki sa Caloocan. Tatlo kami magkakapatid, pero nung grade 10 ako, tumigil na ako sa pag-aaral. Hindi dahil tamad ako, kundi dahil kailangan kong tumulong sa nanay ko. Nagkasakit kasi si Papa, na stroke. At simula nun, barker na ako ng jeep sa Monumento. Araw-araw, sigaw, init, usok, gutom. Pero kahit ganun, hindi ko binitawan yung pangarap kong makaahon. Sa bawat sukli ng pasahero, sinuklian ko ng pangarap ang bawat barya. Pagtapos ng duty ko sa kalsada, nag-aaral ako mag-isa gamit ang cellphone ng tropa kong si Lemuel. YouTube lang, tapos nag-apply ako sa ALLS. After 2 years, nakapasa ako. Then sa 22 years old, may kakaibigan ako may ukay-ukay supplier. Pumayag siyang consignment. Ginamit ko yung naipon kong 3,000. Tindera ako sa bangketa sa umaga, barker sa gabi. Pag may benta ako, kinokontra ko ng ulan, ng enforcer, ng sarili kong takot. Pero I held on. Ngayon, meron na akong maliit na ukay-ukay stall sa Navotas Public Market. May cashier ako, si nanay. At si Papa, kahit mahina pa, siyang tagabantay ng bodega. At ako? Ako ang supplier na rin ng tatlong stall sa paligid. DJ Niko, minsan talaga, di mo kailangan magaling ka agad. Kailangan mo lang ng tapang, dasal, at tiwala sa sarili.
Di ko man nakuha ang diploma noon. Ngayon, ako ang nagpapaalala sa ibang kabataan na pwedeng magsimula kahit saan, basta huwag kang susuko. Salamat, DJ Niko, dahil may ganitong programa na nagbibigay boses sa kwento ng mga kagaya ko. Marco de la Cruz. Ang kwento ni Marco ay hindi lang basta kwento ng tagumpay. Ito ay kwento ng pagbangon, ng pananampalataya sa sarili, at higit sa lahat, ng walang sawang paglalaban kahit ilang beses pa siyang nadapa. Mga kaibigan, marami sa atin ang dumadaan sa matitinding pagsubok. Minsan, parang wala ng pag-asa. Parang kahit anong gawin mo, hindi sapat. Pero kung may natutunan tayo kay Marco, ito yon. Hindi mo kailangang maging perpekto para magtagumpay. Ang mahalaga, hindi ka tumitigil. Ang mga pangarap, kahit gaano pa kalayo, pwedeng maabot, basta may tiwala ka sa sarili at hindi ka susuko. Kung ikaw man ngayon ay nasa gitna ng laban, gusto kong sabihin ito sa'yo, hindi ka nag-iisa. Tuloy mo lang, laban lang, huwag susuko. At para sa iyo, Marco, at sa lahat ng katulad mong patuloy lumalaban, this song is for you. Laban lang, huwag susuko. Dito lang sa Ghostwave Music.
Nagsimula sa wala, liwanag ay malayo. Pangarap ko'y tila hangin lang nadadaan. Pawis at luha, gabi walang pahinga. Pero sa puso ko'y may apoy na di nawawala. May mga araw na gusto ko nang sumuko, pero tinig sa loob, paulit-ulit ang sigaw. Laban lang, Huwag susuko kahit ilang beses madapa ako. Sa bawat sakit may natututunan. Pangarap ko'y malapit na, di na mapipigilan. Laban lang. Huwag susuko. May mga taong di naniwala sa akin, ngunit ginawang lakas ang bawat panlalait. Ginising ng umaga kahit wala pang tulog, bitbit ang paniniwalang may darating na liwanag. Sinabi nilang imposible ang lahat, ngunit sinagot ko sila ng bawat hakbang. Laban lang, huwag susuko kahit ilang beses madapa ako. Sa bawat luha may lakas na nabubuo. Pangarap ko'y abot kamay ko na ngayon. Laban lang. Ngayon, nakatayo na sa sariling paa. Hawak ang tagumpay na pinaghirapan talaga. Hindi madali, pero totoo ang taong lumalaban, laging panalo.
Laban lang, huwag susuko. Bawat sugat ay naging ginto, at sa dulo ng lahat ng ito, ako'y patuloy na magtatagumpay pa rin. Laban lang, huwag susuko.
Kung may kwento ka rin na gusto mong ibahagi, yung kwentong hindi mo masabi sa iba, pero sa amin, kaya mong ipaabot sa buong mundo.
Nagsimula sa wala, liwanag ay malayo.
I-comment mo lang sa baba ng video na to o kaya i-send sa aming Facebook page. Nasa description sa ibaba ang lahat ng links.
Pangarap ko'y tila hangin lang nadadaan.
Baka ang susunod na marinig nila ay kwento mo na. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito at ang awitin para dito, huwag mo kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Ghostwave Music.
Pawis at luha,
Dito, ang bawat damdamin may tinig.
gabi walang pahinga.
Ako si DJ Niko at ito ang boses ng mga pusang may kwento.
Pero sa puso ko'y may apoy na di nawawala.
Magandang gabi at ingat ka palagi.